Mga politiko, pinadidistansya sa panawagan na magsagawa ang mga kabataan ng malawakang kilos protesta kontra korupsyon sa pamahalaan. Kasama mo sa balita si Radyoman Gerald B. Ulep.
RMN Live Report.
Pinadidistansya nga ng isang dating kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga politiko na makisawsaw sa panawagang magsagawa ng malawakang kilos protesta ito mga kabataan. Sinabi ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson na dapat ay walang impluensya ng mga politiko ang isasagawang protesta kontra korupsyon, partikular na ang anomalya sa flood control project ng pamahalaan. Kasunod dito, muling hinikayat ni Singson ang mga kabataan, lalo na ang mga estudyante na magsagawa ng protesta. Anya dapat ay mag-usap-usap ang mga kabataan at mag-set ng petsa sa kanilang isasagawang rally. Raw ang suporta at personal pang pupunta ang dating opisyal ng pamahalaan kapag may isasagawang pagkilos ang mga kabataan laban sa pamahalaan. Hiniling din niya sa militar na protektahan ang bansa sa sandaling magkaroon ng kaguluhan dahil sa mga isasagawang kilos protesta.
Piliin nila kung sino mamumuno sa kanila. We need the military for this kind of movement. We need the military to protect the future of our children. Yun lang pag-asa natin.
Yan si dating Governor Luis Chavit Singson. Samantala, nandito tayo ngayon sa isang sunog na sumiklab sa Florentino Barangay Santo Domingo dito sa Quezon City at kasalukuyang inapulang apoy, inaakyat na sa tatlong alarma itong naturang sunog. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald, DUF Tatak RMN.